Napansin mo ba? Kung ano yung mga lumalabas sa bibig mo, yun ang nangyayari sa buhay mo. Pag lagi mong sinasabi wala kang pag-asa, wala ka talagang pag-asa. Pag sinasabi mo na wala kang pera, wala ka talagang pera. Pag lagi mong sinasabi na hindi ka nagagaling, hindi ka na talaga gagaling. Because sabi ng Biblia, the abundance of the heart, the mouth speaks. And I want you to know, hindi yun ang design natin. Kasi minsan, nakakalimutan natin yung identity natin, di ba? Ipapaalala ko lang kung sino ka. Anak ka ng Panginoon at malaki ang plano niya sa'yo. At ang gusto niya ay ikaw ay lumaban. So I want to pray for you as I end. Sa mga tao dito na feeling mo lagi you are defeated or feeling mo na parang wala kang pag-asa sa buhay, I want you to know, nagkamali ka man minsan, that is not your identity. Yes, nadapa ka, pero that's not your identity because your identity comes from the Lord. At ang gusto niya ay ikaw ay lumaban.